So yun nga guys, maraming salamat guys. At marami-rami na rin ang aking supporter ngayon guys. Uh, maraming nanonood sa kwentuhan ni Paring Lito at saka ni Paring Toto. So guys, maraming salamat guys. At ito'y tunghayan nyo na naman ang panibagong episode na gagawin namin guys. Oh, pre, nandiyan ka pala, Paring Toto. Ang ginagawa mo, Paring Toto? Ah, naglilinis. Ayos yan. Ay, pre, ikaw pala yan. Pasok, Paring Lito. Ito, oh. Salamat. Oh, pre, anong balita? Pasyal ka yata ngayon ah. Tamang-tama, wala akong pasok ngayon eh. Sabi ko nga sa'yo, tatlong araw lang pasok ko sa isang linggo. Minsan, di pa nga eh. Wala naman pre, Paring Toto. Namasyal lang ako sa'yo. Kasi nakakaboring sa bahay. Wala naman akong ginagawa doon. Hindi pa ako nakapag-apply kasi pre. Alam mo naman ngayon, pag kulang pera mo, hindi ka makapag-asikaso ng requirements mo pre. Ang hirap talaga dito. Oo nga pala pre. Kumain ka na ba? Baka hindi pa. Meron pa akong ano dyan. Tirang luto kaninang umaga. Baka gutom ka dyan ha. Kumain ka na lang. Sige lang pre ah. Bago ako kasi ako umalis sa bahay, nag-almusal na ako.
No, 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 no.
Mamaya na lang. Uwi. Ah, mahirap kasi ano ngayon, kakaboring sa bahay. Anong ginagawa pre? Pre, ganun ba pre? Ah, ako nga oh. Apat na araw na walang pasok. Walang kita. Puro na lang nagmumuni-muni dito sa bahay. Walang ginagawa. Kung may gagawin man, linis-linis lang dito. Alain mo. Laki-laki ng pabrika na pinapasukan ko. Apat na araw na wala kaming pasok. Grabe talaga ang panahon ngayon, pre. Paring Lito. Napakahirap talaga hanapin ang pera ngayon, Paring Lito. Kahit sabihin mo na may trabaho ka na permanente, hindi ka rin makapaghanap ng ibang trabaho, eh, umaasa ka na kasi regular ka na. Oo nga pala pre, balita ko, magdagdagan na naman sa July fifteen, thirty-five pesos.
No, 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 no.
Yung mga maliliit na negosyante, nahihirapan na. Paano na lang? Lalo na tataas yung mga bilihin natin ngayon. Yung mga gulay, sibuyas, bawang, kamatis, garillas. Ayun nga pre, nahihirapan na ako. Tatlong araw, Lamang pa yung walang pasok kaysa sa may pasok. Ay, ako. Paano na? Ang hirap talaga. Paano na ikaw? Walang trabaho. Eh ako nga, may trabaho pero tatlong araw yung pasok. Hirap talaga pre. Pareng Lito. Kahit ako ngayon, nahihirapan sa kalagayan namin ngayon. Oo nga pala pareng Toto, paano kaya kung gawin natin mag joyride na lang tayo o kaya ano, move it. Kaya Lalamove. Baka kumita pa tayo pareng Toto. Nako, pareng Lito, napakahirap din sa kalagayan ngayon na magda-drive ka. Unang-una, yung kalaban mo, traffic. Pangalawa, yung mga pasaway. Pangatlo, yung mga traffic enforcer. Pangapat, yung ginagawa yung kalsada. Yung panlima, ikaw ang mahihirapan sa pag-a-adjust kung ano yung madadaanan mo sa daanan. Oo nga pala. Pakainam talaga kung nasa probinsya ka talaga. Mananim. Dito wala talaga pre. Wala talaga ang buhay dito. Uh, marami akong nababalitaan mga pasaway sa kalsada. Tapos pag kunting ano lang, mainit na ang ulo. Yun ang napakahirap talaga. Kahanap buhay ka ng matino, pero yung mga nasa paligid mo, hindi mo rin masasabi kung ano yung pinag-iisip. Kung naiisip ba nila na may mapahamak o hindi. Sinabi mo pa pareng Lito, ganun talaga dito ang buhay. Matraffic na nga, mahal pa ang bilihin, mainitin pa ang ulo ng mga tao dahil sa kalagayan dito sa hanap buhay. Uh, mapakalsada ang hanap buhay o ano. So yun nga guys, maraming salamat talaga guys. Siguro naman guys, may kunti kayong kaalaman na makukuha sa aming uh, content ni paring Lito. Guys, paki-subscribe ng aking YouTube channel, J B Vlog, F B Toto Bulyag. Paki-subscribe, like and share guys. Toto Bulyag. Bye-bye!
Get set, go!
Ingat, ingat, ingat. Sige, talon. Yap, op. Ah, yan, may kawal kalaban. Ingat, ingat, talon, talon. Op, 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 tika lang. Ayan, may kalaban. Op, muntik ka lang, tol. Muntik, ingat. Op, mayroon pa rin. Ingat, ingat, ops. Talon, talon, talon. Hahanapin natin si Drogs. Drogs, sumanda ka na, Drogs. Yan na sa'yo. Oh, yari ka, Drogs. Yes. Talon. Ay, yari ko na si Drogs. Drogs. Up, muntik.